Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng opinion, reaction ngayon itong post, ang balita ngayon, pahayag ni Attorney Guanzon sa response ni Attorney Guanzon sa pahayag ng Pangulong Marcos Jr. Okay. Ito, unahin natin ang pahayag ng Pangulo. Sabi niya, "Patuloy tayo sa paglilinis ng hanay ng pamahalaan upang matiyak ng bawat opisyal, bawat lingkod bayan ay karapat-dapat sa tiwalang ibinigay sa kanila ng taong bayan." Yon. Paglilinis, ibig sabihin sa korupsyon. Matagal nang sinasabi yan ni BBM na nag-imbestiga sila, pag may nakita na may ginagawang kamalian, sinisibak agad. Kaya lang tahimik daw. Hindi na nila ina-announce. <laughs> Ganon ang style niya. Sibak daw kagad. Kaya sabi niya, patuloy tayo sa paglilinis hanay ng pamahalaan. So, kwan pala siya, anti-corruption advocate din pala siya dahil nililinis niya ang kanyang pamahalaan eh. Oh, ito naman. <laughs> Ito naman ang sagot ni Attorney Guanzon. "BBM, hanggat hindi mo binabayaran ang 203 billion na utang mong state tax sa Republika ng Pilipinas, <laughs> walang maniniwala sa iyo. Magnanakaw ka rin." Patay kang bata ka. Napakatapang na pahayag. <laughs> Tila sinasabi ni Atty. Guanzon na ang kredibilidad ng paglilinis ng gobyerno ay dapat magsimula sa pinakamataas na posisyon at hindi lamang sa mga mabababang kawani. Agree. Leadership is all about by setting the example. Ganon lang po ang natutunan ko sa leadership. Okay, example ah. Pumasok ako sa serbisyo 1983. Naabutan ko, ito na yung pinaka-worst state of discipline ng sundalo. Maraming abusador na sundalo nung pumasok ako sa serbisyo. Kaya dumami ang mga NPA sa buong bansa dahil sa abusadong sundalo. Oh. Bakit abusador ang sundalo? Yung professionalism, lalo ng mga commanders na wala. Kaya ako, nakaabot ako ng mga commanders, iba ang gawa.
may mga kalokohan. Dahil ang commander gumagawa ng kalokohan, <laughs> ayan, sundalo gumagawa rin. At ako, nakakahiya mang aminin, dahil naabutan ko eh. Ganon ang ginagawa. Ay di, gumawa rin ako ng kalokohan. What I mean with kalokohan, yung mga, basta, yung makakwarta. <laughs> Kalokohan na naranasan ko yan. Kaya lang after yung 1986 EDSA Revolution, nagkaroon ng totohanan na Reform the Armed Forces Movement. Nagsimula AFP Chief of Staff si late General Arturo Enrile. Talagang ano siya, the best, one of the best chief of staff. Ang kanyang slogan is, "Do good, look good, feel good." And then, dahil sinimulan ng isang General Arturo Enrile na kitang-kita ang kanyang leadership, integrity niya, ay, down the line, pababa yan. Kaya nagkaroon ng changes sa armed forces dahil sinimulan sa taas. Example, Brigade Commander General Santos Gabison. Bago siya pumasok sa aming 401st Infantry Brigade, mga sundalo, nagsusugal, naglalasing, nagsasabong, mga <laughs> hindi sana dapat. Tapos, hindi masyadong nag-uniforme, kung mag-uniforme, lousy. Pagdating ng napaka-istriktong general, napakasimple ang buhay. Paghawak sa pondo ng unit, talagang transparent. Ang buhay niya, simple lang. Ang ulam lang niya, ano ito, law-oy, <laughs> alugbati, malunggay, napakasimpleng buhay. Panahon ng eleksyon, may nagdala ng isang maletang pera. Milyones siguro yun. Hindi niya tinanggap. Pinabalik niya. Ayun. Grabe ang ano ng sundalo. Kung anong i-require ng commander na ito, General Gabison, lahat sumusunod. Walang sugal, walang alak, walang sabong, wala talaga. Naging matino kami dahil isinet ng commander. Oh, simula General Enrile sa AP, yung brigade commander namin sa Agusan, General Gabison. Talagang matino, eh, di tumino lahat. Kaya ang ano ko dyan is, walang masamang sundalo. Only bad commanders. Kung bad ang commander, bad din yung sundalo. Kung good ang commander, good din ang sundalo. Ganon lang yun. Ito yung sinasabi ni Attorney Guanzon, desisyon ng Supreme Court yan, yung 200 billion real estate tax. Supreme Court decision. Up to now, hindi pa nila nababayaran. <laughs> And then, ano, naglilinis kunohay? Eh, 3 years na yung kanyang termino. Ano, nalilinisan ba ang mga kurakot sa hanay ng pamahalaan? Palala ng palala. <laughs> Kahapon, nakakadismaya yung lumabas na balita. Out of 1,700 classrooms, target ng DepEd na maipatayo, 22 lang ang naipatayo. Bakit? <laughs> Sinentralize nila lahat sa DPWH ang pagpapatayo. Kaya iba, nung panahon ng PNoy administration, DepEd ang bahalang magpatayo. Kaya PNoy time, nakapagawa 14,000 classrooms yung 6 years. The same thing with Duterte time. DepEd ang namahala pagpatayo ng classroom. So halos ganun din, 14,000. Kaya lang may backlog pa rin. Marcos administration, <laughs> ang target daw sa buong kanyang administration, 40,000 classrooms. Eh, paano mo maabot yung 40,000 classrooms within his administration kung 22 lang ang napatayo? O, di ba? Ang dami niyang sinasabi. Pabahay, 6 million houses. At the end of my term, ano ngayon? Wala. <laughs> At after 3 years, nasa 300,000 lang. Yan po ang tatak ng bagong lipunan. Kaya napakaswerte natin. We have the best president in the world. BBM, palaging malinis dahil palaging naghuhugas kamay. According to Anjo Yllana. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapagpatayo naman itong tribo ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Ug karon mao na ni ang matagaan og yero.
Salamat sa Ginoo kay natagaan na gyud mi og yero.
So si ate. Salamat siya sa Ginoo kay natagaan og yero. Og mao na ni ang balay ni ate nga buslot na gyud kung muulan, so tuluan na gyud sila. So luoy gyud kay silang ate kung dili mailisan ang ilang yero. So mga buslot na gyud kaayo og kuan na, oh, tuluan na gyud kaayo kung muulan.
O ate, unsa imong masulti nga natagaan kag yero nga nakita ang gyud nga sa ang imong balay so buslot na?
Ang akong masulti, daghan kaayong salamat unang-una sa Ginoo kay sa 15 namo ka tuig nga pagpuyo ay ha pa gyud mi naka ilis og sin.
So 15 years na diay ni ang inyong balay busa na inani na. So 15 years na daw diay ni siya ang ilang balay ni ante. So nganong ay, karon pa man mo makapuli so giyero, ate, nga 15 years naman nga na-damage ang inyong daot ang inyong yero?
Karon pa gyud mi naka-ilis kay kuan, wala gyud mi kwarta nga ipalit og yero. Kay nga among pagpaningkamot kutob ra sa pagkaon.
O so na kay anak, ate?
Naa, duha.
Kay anak duha. So pila imong edad, ate?
38.
So asa na imong bana, ate?
Mag-uuma ra akong bana.
Ah, so mag-uuma lang siya. So nagtrabaho siya karon, ate?
Trabaho.
Ah, so nagtrabaho ang imong bana. So
Salamat kaayo sa Ginoo ug sa nag-sponsor. Dili na gyud tulo among Dili
oh, dili na gid katuluan. Sige te. Salamat pod.